Pumirma na!
Kaya ang pinakaenot na executive order, Executive Order number 1, na sakong pipirmahan, iyo ang zero tolerance policy against corruption. Kung sain tatawanan tang doon na mayong lugar ang korupsyon digdi sa Naga. Kaya poon ngunyan na aldaw, mayong lugar sa lokal na gobyerno ang mga inflated na presyo kan mga proyekto asin supplies. Mayong SOP, mayong kickback, mayong lagay, o ano man na klase nin regalo para may mapaboran ang gobyerno. Mayong lugar sa lokal na gobyerno ang pagdoktor kang daily time record. Salang pagsingil ning overtime. Asin pagtaong exemption sa biometrics na mayo man tamang basehan. Mayong lugar sa lokal na gobyerno ang mga personal na pakinabang. Poon sa pag-charge ng gasolina para sa pribadong gamit, paggamit kan mga pasilidad kan lokal na gobyerno na mayong opisyal na rason, hanggang sa paglaog sa mga transaksyon na kontra sa katungdan bilang sarong serbidor nin banwaan. Mayong lugar ang pagnegosyo o pagpraktis nin propesyon kung ini may embueltong conflict of interest. Mayong lugar sa lokal na gobyerno ang irregular na pag-deliver ning supplies o services na dai nagaagi sa tamang proseso o bidding. Mayong lugar sa lokal na gobyerno ang mga substandard na mga proyektong infrastruktura na bakong marhay ang kalidad, kabali na ang pagtugdok ng mga pasilidad na dai pasado sa mga safety and quality standards nin kaligtasan, kalidad o tibay.
Mayong lugar sa lokal na gobyerno ang pag-hire asin pag-promote na dai nakabase sa merito, kundi sa impluwensya ning konsiderasyon kan politika, paboritismo o patronage, na padagos na nagpapaluya sa propesyonalismo asin nagpapaluya sa pagtubod sa sistema. Halangkaw ang angat sato bilang mga parabantay kan tanos, tultol, matibay, asin may puso na pagsirbi. Nagtutubod ako na tanganing magibo tang husay ang satong mga trabaho, kaipuhan na pakusugon ang satong hanay. Iangat ang moral kan satong pag-iribas sa gobyerno. Tawan doon ang dignidad sa trabaho. Asin magbukas nin mga oportunidad para sa mga nagsisirbi na may bilog na kakayahan asin integridad. Lampas kabanga kan sinasarigan ta sa trabaho halos 70%. Digdi sa City Hall, bakong mga permanenteng empleyado. Dahil digdi, daing gayo natatawanan nin kaakibat na apresasyon, asin pagpapahalaga ang importanteng kontribusyon na ginigibo ninda para sa satong syudad. Ini ang rason kung taano sa irarom kan sakong termino.
So, ayan nga mga kabatang helmet. Pumirma na si Mayora VP Leni, Videographer, para sa EO or Executive Order number 1 na Zero Tolerance Policy Against Corruption.
Wow, di ba? Ang galing.
O, di ba? At second day pa lang ni Mayora VP Leni, nagkaroon na kagad ng meeting.
Na, meeting na naman.
O, diba? Ayan, no, napanood nyo naman, mga bata, mga pictures. Talagang, nako, araw-araw talaga may meeting si Mayora VP Leni para talaga sa ikauunlad at sa improvement at sa pagiging progresibo ng Naga.
So, mawawala na ang mga korap.
Yes. At ito nga, Videographer, yung nangyaring meeting dahil nga, di ba, binabaha nga, biglang umulan lang, may mga areas na binaha na. So, ayan, nagkaroon ng pa-meeting si VP Leni or si Mayora VP Leni. O, di ba? Talaga nagtatrabaho. Talaga sayang ang tax dyan.
Oo. Oo, hindi nag-videoke.
Oo.
May kumakanta. Tagal ng kanta mo, te.
Kilala mo yon?
Ha?
Tagal nung kanta.
Bahala sa buhay niya.
Sintonado naman.
Oo nga eh.
<laughs>
<laughs> Kaya pala eh. Pero ayan nga mga batang helmet, walang ngaw-ngaw yan si VP Leni.
Oo.
Walang dakdak, walang
Ah, wala. Eh,
walang ano, sinasabi sa SOCMED na kung ano-ano about sa mga previous or sa previous na term.
oo, wala. Oo, wala, wala.
Basta trabaho lang agad. Di kagaya na nababasa ko ngayon. Diyos ko, ang daming dakdak.
Oo. Ang daming dakdak. Kesyo daw may nakita pang ano sa opisina.
Diyos ko. Na diba? May nakitang ganyan.
Sa opisina, may naiwan, naubos na daw yung laman ng opisina.
May, ay nako!
Eh di wow.
Magtrabaho na lang kasi, hindi na kung ano-ano pang ano sinasabi.
Oo.
O basta mga batang helmet, comment nyo na kung masasabi nyo dyan. At i-comment nyo na rin kasi sino yung sinasabi namin, dakdak ng dakdak. At kung nagustuhan mo ang video to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi updated sa mga in-upload po namin yung video ko purpose. Stay happy, stay healthy, stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay ng helmet in the book niya. Keep setting better every day. God bless everyone. Bye! Kay Leni tayo!
Kay Leni tayo.